Palagatik na kuhol naman ngani po ang alutuin namin dito sa amin for today's video, mga B. Kaya naman samahan nyo nga kami sa adventure. Hello, adventure. Pero bago nga yan, ay pupunta muna kami dito sa tubigan dahil dito nga kami mangunguha ng kuhol. Natawa pa nga ako dahil yung paa ko nga ay lumagpas sa tsinelas ko dahil nga sa sobrang dulas at ang putik nga ng daan. Pagdating naman namin dito ay hindi muna kami nagsimula. Hinintay muna namin si Papa dahil magasabog nga daw muna siya ng abono. Para nga daw mas lalong gumanda itong tanim niyang palay. Dahil nga sa March ay anihan na nga nito at libre na naman nga ang aming bigas. Huy! Ang galing nga lang ni Papa magtanim ng mga halaman katulad nga ng palay, mga gulay-gulay, ganyan. At masipag nga rin siya sa mga ganyang pagtatanim. At dito nga ay nag-start na nga siya magsabog ng abono at habang hinihintay nga namin siya. At eto nga ang kapatid ko ay nag-start na nga siya magpulot ng kuhol. Dito nga sa amin ay kinakain nga yung ganitong kuhol dahil malinis naman siya at palay nga lang yung kinakain niya. At grabe, masarap nga dito sa kuhol ay yung luto na palagatik. Naalala ko nga nung una ako makatikim nun ay bata pa nga ako dahil nga simulat sapul ay nagapalaya na nga si Papa. Tapos kapag pumupunta siya nga ng tubigan ay sumasama nga kami para nga kami manguha ng kuhol. At nagustuhan ko nga rin siya hanggang ngayon nga. Kaso nga ay hindi lang talaga madali yung proseso na to bago ka nga makakain. Talagang kailangan mo nga muna maghintay ng matagal bago ka nga makakain, pero sulit naman yung paghihintay mo dahil nga masarap siya. Dito nga ay tuwang-tuwa nga si Madam dahil nakakuha na nga siya ng kuhol. Kaso ay maliliit pa nga siya. Dito nga ay nahirapan kami sa paghahanap ng kuhol dahil dito nga kami sa gitna ng palayan. Eh iniingatan nga din namin dahil baka namin mayapakan yung palay. Kaso ay kunti nga lang yung nakita namin na kuhol dito kaya naman lumipat nga kami sa iba. Kaya sabi ni Papa ay i-try nga daw namin dun sa napag-anihan na. Kaya ito, tamang suot man din sa alambre si Madam. At pagdating naman namin dito ay dito nga kami nakakuha ng madami at meron nga ding malalaki dito. At kita nyo nga, tangay-tangay pa nga niya yung butil ng palay. Dito nga ay nahirapan nga ako sa paghahanap dahil nga yung tubig ay medyo malalim at saka medyo malabo nga din. Grabe, malabo na talaga itong mata ni Madam. Kaya inaaninag ko maigi nga yung tubig para nga makita yung mga kuhol.
Ay, laki! Ay, dalawa.
Ayan na. Ay, nawala na yung isa.
Maliit lang yun eh.
Andyan lang yun.
Nakakatuwa nga lang kapag nakakakuha kami ng malalaki. Sa totoong buhay, ako talaga yung nag-iya sa kanila na manguha ng ganito. Dahil nga nung nakaraang araw ay habang nagpe-Facebook ako, nakikita ko nga may mga nagpo-post na mga ganun, mga palagatik na kuhol, ay bigla nga akong nag-crave. Kaya nga tinanong ko si Papa kung marami ang kuhol sa tubigan, ay sabi nga daw niya ay meron. Kaya naman nag-iya nga ako sa kanila. Ito naman kapatid ko ay tuwang-tuwa nga manguha dahil nga ang dami, lalo na sa mga nagalagaslas na tubig. Kita nyo nga naman ay sobrang dami, parang isang baryo talaga sila. Uy!
Wow. Ano sa mga damo?
Grabe naman sa OA, be. Naabutan na nga rin kami ng ulan dito kaya naman yung likod ko ay basa. Pero saglit lang naman yung ulan at tumigil nga din. At sa mga oras na nga to ay seryoso na nga kami sa pamumulot ng kuhol dahil anong oras na nga rin ay medyo tumitirik na nga rin yung araw.
Huh?
Grabe naman tong kapatid ko na maka-aura, daig pa ako, naku po. Makalipas nga ang ilang oras ay ito na nga lahat yung aming nakuha. Malapit na nga mapuno itong timbang malaki. At nagrereklamo na nga si Papa na mabigat na nga daw yung dala. Tingnan nyo naman yung lakad ay hirap na hirap na. Pero ako ay pilit-pilit pa rin na punuin namin yung timba. Akala mo naman ako yung magadala. At ayan, ngiting tagumpay na nga si Madam. Ito naman makulit na kapatid ko, gusto pa yata mag-swimming dito sa kanal. Maya-maya nga po ay may dala ng talbos ng sili itong si Madam. At ito pala ay alahok daw doon sa palagatik na kuhol. Sakto at may nadaanan ulit kaming puno ng sili, kaya naman nanguha na ako ng bunga para nga panlahok doon. Masarap din talaga sa palagatik, mga bi, ay yung may konting sipa. Sakto rin ngani po at may nakuha na rin niyog itong kapatid ko. Talaga namang kompleto na nga yung samya ng lulutuin natin. At nung kompleto na ngani po yung mga kailangan namin para sa lulutuin namin, ay di umuwi na ngani po kami dahil nga anong oras na ng mga oras na to. At kami nga ay mga pare-pareho na ngang gutom. Kaya ayan, dito na kami dumaan sa sagingan kahit na nga gulpi ang putik. Tingnan nyo yung mga paa namin ay para kami nagtalok. Pasado alas 12 na ngani po na makauwi kami. Kaya pala yung gutom ko ay hindi na nga biro. Kaya ayan, dali-dali na nga kaming umuwi para nga masimulan na nga rin itong gagawin namin. Buti na nga laang din at hindi masyadong tirik yung araw. At makulimlim nga laang yung panahon. Sayang ang gluta. At pagkarating naman namin dito sa bahay ay di pinagtulungan na nga namin. Ang ginawa nga namin ay pinaghiwalay namin yung medyo malalaki doon sa maliliit. Dahil itong malalaki nga yung gagamitin natin para sa palagatik. At yung maliliit naman daw ay agatang nga ni Papa. Bale, isang puno nga dyan sa kalderong yan yung gagawin nating palagatik. Nung napili ko na nga at napuno ko na yung kaldero ay pinakuluan ko nga lang ito ng konting minuto. At nung napakuluan ko na nga ay ito nilagay ko na nga sa planggana dahil nga marami pang proseso ito. Tinaktak ko na ngani po lahat dito sa planggana para mas madaling lumabing at para mas madaling himayin. Sa paghihimay naman ngani po nito ay tatanggalin muna siya sa pinakang shell niya, tapos tatanggalin yung bituka at saka yung ngipin niya. Kaya ito, pinagtulungan na nga namin magkakapatid dahil hindi nga kaya kung iisa lang yung gagawa, baka hapon na hindi pa tapos dahil nga sa sobrang dami. Napagkasunduan nga namin na kung sino yung kakain ay siyang tutulong paghimay. Eh lahat naman kami dito ay nakakain kaya naman tulong-tulong na nga kami para nga mapabilis na nga rin yung aming ginagawa. Fast forward na nga, makalipas nga ang ilang oras ay eto, natapos na nga yung paghihimay namin. Grabe, sobrang tagal namin naghimay, ang tagal matapos. At eto na nga lahat yung nahimay namin, yung isang timbang puno ay eto nga lang yung nahimay. Yung akala mo madami pero pag nahimay nga ayan na nga lang yung kinalabasan. Kaya ito, nilamas na nga ni Kuya Berto sa asin. Pagkatapos naman niyang lamasin ay hinugasan niya nga ang mabuti para nga matanggal yung mga madudulas at yung mga putik-putik. At siya na nga rin yung magaluto nito dahil nga masarap siya magluto. Naghiwa nga lang siya dito ng luya, ng bawang at saka ng sibuyas. At ayan na nga, naggisa na nga siya dyan. Bali pinagsabay na nga niyang gisahin yung luya, bawang at saka ng sibuyas. At maya-maya nga ay sinunod na nga niya yung mga kuhol.
Ginisa-gisa nga lang muna niya yung kuhol. At ayan na nga, minekos-mekos niya nga lang ito at maya-maya nga ay nilagay na nga niya yung gata. Pakuluan ngani po ito sa gata hanggang sa maiga siya, hanggang sa maglangis-langis. At yun nga yung tinatawag na palagatik. Tapos nilagyan na nga niya ng mga pampalasa katulad nga ng paminta, ng asin at saka ng betsin. Nung nalagyan na nga niya ng mga pampalasa, eh, hinayaan na nga niya lang kumulo hanggang sa maiga nga yung pinakang gata niya. At nung nakulo na ngani po yung gata, ay naglagay na nga po siya dyan ng siling maanghang para nga masarap at may konting sipa nga. At ayan, hinalo-halo nga niya ulit. At makalipas nga ang ilang minuto, ay eto na nga yung itsura niya, naiga na nga yung pinakang gata niya. At itsura pa nga lang ay sobrang sarap na. Huy, grabe ba? At habang nag-voice over ngani po ako, ay natatakam na naman nga ako. Parang gusto ko na nga ulit kumain ito. At panigurado nga ang taob naman ng isang kaldero dito. Wari ko nga ay pati bahaw ay hindi naman papatawarin ito. At sa wakas nga ay naluto na rin itong ating palagatik na kuhol. Grabe, sobrang sarap. At nung naluto na nga, eh eto, kumain na nga kami. At alam nyo ba na alas 3 na yung mga oras na yan? Kaya naman yung gutom namin ay talagang grabe. Kaya kung nakikita nyo nga yung kaldero na nasa gitna na yan, talagang tumaob yan. Kulang na kulang talaga sa amin. Pasaing pa nga ng panibago si Papa gawa ng nabitin nga yung mga kasama ko dito sa pagkain. Masarap din talagang kumain lalo na kapag sabay-sabay kayo. Promise talaga, ang sarap ng pagkakaluto niya.